Nanumpa na ang mga opisyal na pansamantalang uupo sa Municipal Government ng Bamban, Tarlac. Ito matapos ang pagkakatanggal kay dating Mayor Alice Guo at suspensyon ng ilang opisyal matapos silang madawit sa POGO operation sa kanilang bayan. Tatayong acting Vice Mayor si Godofredo Lumboy habang sina Ferdinand Simbal, Fernando David, Jackson de los Reyes, Mabel Cuanco at T J Sibal naman ay upong acting Sangguniang Bayan members. Mananatili sila sa pwesto sa loob ng tatlong buwan at pagkatapos ay ibabalik na ang mga nasuspinding opisyal at susundan ang Law on Succession kung saan ang nasuspinding Vice Mayor ang upong mayor kapalit ni Guo.
Meron po sa kanilang tatlong partido. Yung partido nung, nung ang magno-nominate kung sino ipalalagay po nila. So kinuha po namin sa partido yun. Yung natitira naman ay nagkaroon kami ng committee na binubuo nila Regional Director Luida kasama si Yusek uh, Iringan, tatlong member ng civil society at isa sa mga liga. Isang liga. O P C L, Philippine Councilors League.